Pagkatapos ng kanyang klase, dumiretso sa COMELEC ang kinse anyos na si Yesha para magparehistro. Anya, nais niya makaboto sa darating na S K election sa susunod na taon.
Ng may registration.
Pero maliban dito, may isa pa siyang hangarin.
Magpaparegister po kasi ako dahil tatakbo ako sa S K this coming voting. Kasi nakikita ko ngayong generation is maraming nangkukurakot ng mga pera ng mga bayan is and gusto ko pong ilaan ito sa tama at sa mabuting pamamaraan.
Si Joshua naman, matagal nang nakarehistro pero na-deactivate ang kanyang record matapos hindi makaboto sa mga nagdaang halalan. Pero ngayon, desidido na siyang makilahok muli sa pamamagitan ng pagboto.
Sobrang halaga po ng pagboto ngayon kasi lalo na po sa mga ah, gusto nating baguhin yung mga pamamalakad dito kasi lalo na sa mga current issues natin na nangyayari ngayon about corruption. Sobrang lala po ng nangyayari at nasi- naisisiwalat na yung mga mga katiwalian. So, gusto ko bumoto ulit para alam mo yun, mailuklok yung mga or mabo- maboto ko yung gusto kong ah, i-elect since ah, wala, yun lang naman po. Gusto ko rin maging matalino na yung bawat individual sa pagboto para hindi na magtuloy-tuloy yung mga corruption.
Ilan lamang sila sa mga nagparehistro sa unang araw ng voters registration ng COMELEC. Kahapon, October twenty, opisyal nang binuksan ito para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa twenty twenty-six. Ito'y batay sa COMELEC Resolution Number one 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 seven seven na inilabas noong October fifteen.
Meron tayong ano ngayon ha, services na ino-offer tulad ng registration. Syempre, yan yung pinakauna. Second, we have reactivation. And then, meron yung transfer of, of registration. So, pwede yun. And then, meron pa yung correction of entry, change of name, reinstatement, reconstitution. So, meron mga ganyan. Ngayon, yung question nila kung meron bang transfer, yes, available na ang transfer ngayon.
Sa kasalukuyan, isinasagawa muna ang registration sa mga COMELEC offices pero inaasahan din ang pagkakaroon ng satellite at special registrations.
I-schedule pa kasi unang araw pa lang naman ngayon. So, it is still subject for scheduling. So, lahat ng mga barangay captains natin, if you are interested, lahat ng schools, yung universities, uh, malls, mga ganyan, pwede na kayo magpa-schedule ng satellite registration. We also have special satellite registration for P W Ds, women, youth, senior citizens, syempre. O kaya, indigenous peoples, pwede pa rin.
Sa mga magpaparehistro, dalhin lamang ang valid government-issued I D at kung wala nito, maaaring gamitin ang inyong birth certificate bilang patunay ng pagkakakilanlan. Paalala muli ng COMELEC, hindi tinatanggap ang barangay clearance, police clearance at sedula bilang valid I D.
Target ng COMELEC Baguio Benguet na mapataas ang bilang ng mga bagong botante sa darating na eleksyon.
O ngayong nag-open, kahit siguro maka thirty percent kami, makakuha kami ng new registrants. New registrants meaning eighteen years pataas ha, at saka yung sa S K natin, madadagdagan ng kahit konti. Kahit thirty percent, masaya na kami. Kasi nagkaroon naman tayo ng registration before, di ba? Yung ten days registration natin nung August. And then, meron tayong elections nung twenty twenty-five, nung national and local elections nung May. So, nakuha na natin siguro most of it. Pero meron pa rin yung mga magte-turn ng eighteen who would like to take an active part.
Kahapon, nakapagtala ng isang daan at dalawamput isang applications ang naiproseso ng COMELEC Baguio sa unang araw ng pagbabalik ng voters registration. Patuloy naman ang panawagan ng COMELEC sa publiko na magparehistro na habang maaga pa.
Baka mas mataas yung rating, hindi babalik dito. Siguro August. Pero
Magtatagal ang voters registration hanggang May eighteen, twenty twenty-six. Ron Maranan, R N G News.